Welcome back to my channel. Ayan. Ang gagawin natin ngayon guys ay magluluto tayo ng adobong sitaw. Yung ating luluto yung sitaw ay walang ibang sahog. Sibuyas, bawang lang at toyo. Mga ingredient, bitchin. Yan, walang ibang ano sahog sa inyo ang aking sitaw. Bawang, sibuyas. At ito yung ating lulutuing sitaw. Ayan. Yung mga ano niya, pansahog niyang paminta, toyo. Yan, saka pan, ito paminta, bitchin, saka soy sauce, mantika. Tapos dito natin lulutuin sa ating kaserola. Yung sitaw, putol-putulin na natin. Umpisa natin putulin. Itong sitaw na to guys, nabili ko lang ng three real. three real dito sa ano, Saudi. Yan. Magaganda naman siya, matataba. Nabili ko siya kahapon, three real. Bali, isang kilo rin to, three real. Pwede naman itong putol-putol ng sa kutsilyo, pero hindi ko ginawa. Kasi may naiiwan siya mga ganito pag pag kutsilyo ang ginamit mo, yung mga maliliit na ganito, hindi na ma makakasama siya sa pagluluto. Yung mga ganito ba, yung mulmul. Kaya mas maganda, ikamayin mo na lang, putulin mo ng kamay. Saka yung mga ganito, mapapasama lang yan pag kutsilyo ang pinagputol mo. Pag kinamay mo, matatanggal yung mga hibla. Yan. Malinis siya. Pero pwede rin, pwede rin siyang putulin ng kutsilyo para mabilis. Pero di naman tayo nagmamadali. Eh, mano-mano lang natin putulin ng kamay. Madali lang naman, oh. Simple lang, very simple. Yung ibang magulang, buto na lang ng buto na lang ang ating tanggalin. Ayan. Magulang na siya. Ayan yung buto niya guys. Isama natin yan sa pagluluto ng ating adobo.
Mahilig din ba kayo sa sitaw guys? Masarap na gulay ito, sitaw. Kahit adobo lang siya, simpleng luto. Basta may mga ingredients na bitsin, toyo, paminta, okay na yan. Kung nagtitipid kayo at walang budget, ganun lang gagawin natin. Gawin, ganun lang gawin nyo. Adobong sitaw, walang ibang sahog kundi ano, bawang, paminta, sibuyas, bitsin or magic sarap. Yan. Pang-ulam na yun. Hindi mo kailangan na maraming gagastusan sa panahon ngayon. Kailangan natin magtipid. Kailangan may budget. Budget para sa ekonomiya. Yan, patapos na tayo magputol-putol ng sitaw. Ang ating mino. Ang ating adobong sitaw. Patapos na natin putulin. Ilang minuto na lang guys. Tapos na to. Ang susunod naman natin ay ano, maghihiwa tayo ng sibuyas. Sibuyas. Ayan. Ayan. Oh. Ito na guys yung ating sitaw. Tapos na natin himay-himayin, sabi nga. Putol-putulin. Ayan. Tapos susunod naman natin ay ito. Ito yung naging basura niya guys. Oh. Tignan mo kung hindi mo kung kutsilyo yung pinamputol mo dyan, pati ito makakasama sa pagluluto. Kaya mas maganda yung kamayin mo pag puputol-putol na sitaw. Para yung mga mga ganito hindi makakasama sa pagluluto. Ito naman susunod natin ay sibuyas. Mag-slice tayo ng sibuyas. Ito, una natin itong ano. Durugin natin yung bawang. Saka natin tanggalan ang balat. Dito, okay lang gumamit ng maraming bawang kasi mura naman ang bawang dito sa Saudi. Ito, tapos tatanggalan natin ang balat ito. Yung ating bawang. Tapos basura dito.
Ayan. Very simple. Ang ating lulutuin ngayon, very simple recipe. Walang arte-arte, wala nang wala na tayong pansahog. Yan, pagkatapos, galing natin ang kutsilyo, ang ating bawang para mapino siya. Ayan. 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 Diba? Para na rin siyang inalmiris o dinurog sa ano, sa tawag doon. Tapos ito naman sibuyas. I-slice na natin. Ito, umpisa na natin ang pagluluto ng ating sitaw. Ayan, yan lang guys ang sangkap niyan. Bawang sibuyas lang. Umpisa natin ang pagluluto guys. Ayan, umpisa natin pagluluto guys sa ating kaserola. Patuyin muna natin itong ating kaserola bago natin lagyan ng mantika, ng oil. Lagay ang bawang.
Itong kaserola na to guys, makapal siya kaya mada-, matagal siyang makaluto ng ano kagaya nito. Niluluto natin yung, niluluto natin yung bawang, pinapapula, pero matagal siyang pumula kasi yung kaserola natin makapal to. Hindi, hindi katulad ng ibang kaserola na manipis lang siya, madaling uminit yung ilalim ng kaserola. Ito tamo, maputi pa rin siya. Ang lakas naman ng apoy natin. Pero matatapos din yan. Papulahin lang natin ang bawang. Mas maganda yung mapula. Yan. Okay, tapos mapula na siya guys. Mapula na ang bawang. Ihalo natin yung ating sibuyas. Yan. Ang ating sibuyas ay lagyan natin ng kaunting sugar. Yan, sugar. Sugar to guys. Lagyan natin ng sugar para tumamis yung ating adobo. Adobo sitaw. Isama natin yung asukal sa pagigisa ng bawang sibuyas. Depende sa inyo kung gusto nyo maglagay ng sugar. Tayo naman ay may kanya-kanyang pang-taste sa pagluluto. Kaya pwedeng walang asukal, pwedeng meron. Pero para sa akin, mas masarap yung lagyan mo ng sugar yung adobong sitaw. Yan, yung asukal na to. Gisa-gisa muna tayo, gisa-gisa sa ating kaserola. Tapos, ito ang ating bitsin, paminta, toyo. Ayan. Yan ang ating panglahok. Walang ibang lahok ito guys. Dahil wala na tayong magic sarap. Wala na muna tayong magic sarap. Pagluto na yung sibuyas at bawang, ayan, pwede natin ilahok yung ating sitaw. Ayan, malapit na maluto. Ito yung ating sitaw. Binabad ko sa tubig, hinugasan ko. Ayan. Saka natin ihahalo dito.
Hmm. Oh, ganda naman. Okay. Ngayon ilalagay natin yung ating ano, ang ating sitaw. Luto ng ating sibuyas bawang, sitaw. Yan, takpan lang natin saglit, ilang minuto. Saka natin lagyan ng timpla, pantimplang bawang, ah, ano, toyo, paminta at ano, bitsin. Yan guys. Yan. Malambot-lambot na. Lagyan natin ng bitsin. Wala tayong magic sarap. Bitsin. Yan, bitsin guys. Lagyan din natin ng konting paminta para umanghang-anghang. Paminta ito guys. Ayan, konti. Ito pa yan. Okay na yan. Tapos saka natin lagyan ng toyo. At haluin para mag-mixture ang ating adobong sitaw. Ayan. After that, takpan uli natin ng ilang minuto. Ako guys, naglalagay din ng dalawang patak na dalawang spoon, dalawang kutsarang suka sa aking pag-aadobo. Yung maghahalo yung asim at tamis ba ng ating adobong sitaw. Buksan natin guys, tikman natin. Ayan, paluto na siya.
Titikman natin kung tama sa alat. Ito guys, pinatakan ko ng ano, dalawang kutsarang suka. Kaya meron siyang konting asim at tamis. Mm. Ayos. More, more sauce pa. Soy sauce. At matabang-tabang na konti. Yan. Yan guys, oh, ating sitaw. Luto na siya. Ayan. Paiga-igahin ko lang ng bahagya. Luto na siya guys. Ganun lang ating menu for today's adobong sitaw. Walang ibang sahog guys. Walang ibang sangkap yan kundi paminta, bawang, sibuyas, bitsin, toyo, konting sugar at yan na ang ating adobo. Ayan. Salamat sa inyong panonood guys. Ang ating adobong sitaw. Ayan, luto na guys ang ating adobong sitaw. Simpleng luto lang yan. Ayan. Bye bye. Thank you for watching.